Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang PASADA ALASYETE ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Patuloy ang pagsisikap ng gobyernong Bangsamoro upang masiguro ang mas malawak na pag-access ng mga Bangsamoro sa serbisyong pangkalusugan. Kaya naman, masaya ang ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG Program na ibalitang umabot na sa 225,911 ang bilang ng mga natulungan sa loob at labas ng rehiyon. Sa ilalim ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG Program, umabot na sa 225,911 ang mga Bangsamorong natulungan sa larangan ng serbisyong medikal. Sa naturang bilang, umabot ng nasa 82% ang zero balance o umuwi ng walang binabayaran. Umaabot naman sa 145,739 ang mga benepisyaryong natulungan mula sa Bangsamoro Region, habang nasa 80,172 ang mga Bangsamorong nakinabang sa labas ng rehiyon. Sa pangkalahatan, simula nang inilunsad ang AMBaG Program noong 2019 hanggang Enero ng kasalukuyang taon, umabot na sa 1,007,967,495 ang naitulong ng programa. Pinangunahan ito ni Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim na naglalayong magbigay ng pinansyal na suporta sa mga residente ng Bangsamoro para sa kanilang paggamot sa mga kasunduan sa mga ospital, lokal man o sa labas ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa loob ng 5 taon, naging bahagi ng AMBaG Program ang libo-libong kababaihan, kalalakihan, matatanda at mga bata sa kanilang pagpapagamot, mula sa mga konsultasyon hanggang sa mga operasyon at malalaking paggamot. Layo ng programa na matugunan ang lahat ng aspeto ng kalusugan at magbigay ng serbisyong accessible sa lahat. Upang mas mapalawak ang serbisyo, nakipagtulungan ang AMBaG sa iba't ibang ospital, pampubliko man o pribado, kaya't mas marami pang Bangsamoro ang nakinabang mula sa mabilis at epektibong pangangalaga. Sa pamamagitan ng programang ito, natutugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan sa loob man o labas ng rehiyon. Pinasinayaan ng Ministry of Interior and Local Government ang Digital Bangsamoro Center sa munisipalidad ng Datu Blah Sinsuat. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Isa sa mga isinusulong ng BARMM government ay ang pagpapadali para sa ating mga kababayan na i-access ang mga Bangsamoro services na available para sa kanila. Kaya naman pinangunahan ng Ministry of Interior and Local Government ang soft launching ng Digital Bangsamoro Center sa munisipalidad ng Datu Blah Sinsuat. Magsisilbing one-stop shop ang portal para sa mga service seekers sa mga mamamayan ng Bangsamoro na gawing mas madali at simple ang pag-access sa mga public services tulad ng pagkuha ng birth certificate, Business permit, tourist attraction booking, vehicle permit, clearances, building permit, appointment system for health services, at maging application for real property assessment. Laking pasasalamat ni Datu Blah Sinsuat Mayor Datu Marshall Sinsuat sa pagpili sa kanilang munisipalidad bilang pioneer municipality kung saan available ang Digital Bangsamoro Center para sa kanyang nasasakupan.
Naramdaman po namin ang pagmamahal ng BARMM government at ating probinsya ng Maguindanao del Norte. Maraming maraming salamat po. Ito pong programa na iginawad po sa Datu Blah Sinsuat na Digital Bangsamoro. Hindi na po mahirapan ating mga kababayan sa lahat po ng transaction. Kahit nasa bahay ka lang, nakaka-apply ka ng anumang transaction, birth certificate, business permit. So, kung hindi po yung BARMM ang nakapili na dito po mabigay sa ating munisipyo, o Bangsamoro Digital, Localizing Governance for Accelerated Provision of Services. Ang munisipyo sa buong BARMM, pero sa buong Maguindanao is 12 municipalities, tayo po yung napili. Hindi naman po tayo paborito ng BARMM, pero nakikita po natin, nakikita po nila yung ginagawa po ng local government ng BARMM, ng Maguindanao, ng Datu Blah Sinsuat, Maguindanao.
Binigyan diin naman ni MILG Minister Attorney Shah Elijah Dumama Alba ang kahalagahan ng bagong teknolohiya at kung paano ito makakatulong sa bawat isa. Hinihikayat niya ang bawat isa na gamitin ang nasabing platform upang mas lumago ito at mas maging madali sa bawat isa na kumuha ng mga kinakailangang serbisyo.
Ang paglulunsad ng Digital Center sa Datu Blah Sinsuat ay isang pangakong natupad. Isang pangako ng ating gobyerno ng Bangsamoro ay naririto, nakaalalay sa inyo at handang maglingkod sa mga tao sa mga paraan na mas mabilis, mas mahusay at mas may saysay. Ang LEAPS program ay higit, higit pa sa isang technological na pagbabago. Ito ay isang pagbubukas sa kaisipan ng lahat tungo sa isang pamahalaan na nakikinig, tumutugon at nagbabago. Sa napakatagal na panahon, no, sinabi ng ating tourism officer kanina, ang ating mga kababayan ay nakikipaglaban sa kawalan ng kakayahan, pagkaantala at bureaucracy.
Ngunit ngayon, habang pinapakilala natin ang digital center na ito, pinapatunayan natin na ang gobyernong Bangsamoro sa ilalim ng ating mahal na Chief Minister Ahod B. Ebrahim ay nakatuon sa pagbabago sa mga realities ng mundo. Hindi natin hinihintay na dumating sa atin ang future. Ginagawa na natin ito, isang digital breakthrough sa isang pagkakataon at sa pagkakataong ito. Kung wala pong gagamit ng serbisyo na ito, hindi po ito magiging successful. Kaya kailangan po na i-embrace nating lahat, hindi lamang yung local government unit, pati tayo na mga users. Para saan ba to? Para sa mga katulad ng sinabi kanina, no, yung mga persons with disabilities na hindi makapunta sa opisina para kumuha ng birth certificate, business permit, no? Para ito sa mga buntis na hindi na kailangan, no? Ang atin parang MLGOO dito ay buntis. Para sa mga buntis na hindi na kailangan pumunta physically sa mga offices para makakuha ng mga ganitong klaseng serbisyo. At para sa mga may mga edad na, no? Yung may mga limitations ang mobility. So, i-embrace po natin ito, gamitin ninyo to. Magtanong kayo sa inyong local government unit kung paano gamitin ito. Otherwise, hindi siya mag-grow, no? Kailangan marami tayong users na makuha. Sama-sama tayong magsikap patungo sa isang digitally empowered, service-oriented at future-ready Datu Blah Sinsuat at Bangsamoro Government.
Ang Localizing E-Governance for Accelerated Provision of Services o LEAPS ay isang flagship program ng Ministry of the Interior and Local Government sa pakikipagtulungan sa United Nations Development Program Philippines. Frana Cabalo, BIO News.
Bilang tugon sa pangangailangan ng masustansyang pagkain para sa mga bata, inilunsad ng Ministry of Social Services and Development ang unang bahagi ng kanilang Supplementary Feeding Program sa pamamagitan ng pamamahagi ng 20,300 milk bars nitong February 13, 2025 sa Lanao del Sur. Ang programa ay isinagawa sa anim na munisipalidad ng Lanao del Sur at Marawi City. Layunin nitong mapabuti ang nutrisyon at kalusugan ng mga batang nasa Child Development Centers at Supervised Neighborhood Plays. Ang mga benepisyaryo ng programa ay ang 2,030 bata mula sa iba't ibang lugar, kabilang ang Marawi City na may 430 batang nakatanggap ng gatas, Ditsaan Ramain na may 277, Bubong na may 270, Masiyo na may 258, Poona Bayabao na may 250, Tamparan na may 274 at Taraka na may 271. Ang SFP ay isang pambansang programa ng gobyerno na pinondohan ng national government upang tiyakin na ang mga batang mula 2 hanggang 5 years old, lalo na ang mga mula sa mga liblib at mahihirap na mga lugar, ay magkakaroon o magkaroon ng access sa masustansyang pagkain para sa kanilang paglaki at pag-unlad.
Samantala, good news para sa ating mga kabataang Bangsamoro na incoming first year college sa paparating na academic year dahil tuloy-tuloy pa rin ang application sa BASE and BASE Merit Scholarship ng Ministry of Science and Technology. Makikita sa inyong screen ang mga requirements at steps na kailangan gawin sa naturang aplikasyon. Ang aplikasyon po ay mananatiling bukas hanggang sa deadline of submission ng mga aplikante sa March 31, 2025. Para palaging updated sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Facebook page ng Ministry of Science and Technology BARMM. Nagsagawa ng pre-construction meeting ukol sa konstruksyon ng School of Living Tradition ang suporta sa Bangsamoro Tradition o SUBATRA at United Nations Office for Project Services na siyang pinangunahan naman ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs, BARMM. Ang proyektong ito ay sumasailalim sa pangako ng gobyerno ng Bangsamoro sa pagpapatupad ng pagbabagong anyo at makabuluhang mga inisyatibo sa pagpapatupad ng pagbabagong anyo at makabuluhang mga inisyatibo sa mga indigenous cultural communities ng rehiyon. Tinitiyak na ang programang ito ay magsisilbing sentro ng mahahalagang pagtitipon ng pamayanan upang maitaguyod ang mga karapatang katutubo at interes ng Teduray IPs sa lugar. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng BARMM dahil sa Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng pag-ulan ang Tawi-Tawi, Basilan at Sulu, habang easterlies naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.